Ayan, nakita ninyo kung anong klaseng gulay yan. Para tuloy-tuloy ang ating panonood, pakisubscribe muna at para malaman nyo kung anong uri ito ng gulay. Kaya sa mga bago pa lang dyan, panoorin nyo hanggang matapos ang aking mga video para makita nyo kung anong mga nilalaman ng aking video araw-araw. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Kung nakikita ninyo kung anong uri ito ng gulay, yes, tama kayo. Dahil ang gulay na ito ay kasama sa bahay kubo. At sa Tagalog ito ay ang kundol. Ayan, dinangkal na natin. Isa at kalahati ang dangkal ng ating kundol na gulay. Sa ibang probinsya, ang tawag dito ay kabagwang at ang ibang tawag pa dito ay tabo. At isa ito sa pinakamasarap na gulay sa probinsya dahil karamitan tumutubo lang ito sa mga probinsya gaya ng Sibuyan, Romblon. At ito ay madali lamang lulutuin at kung inyong pagmasdan na marami maputi-puti, yan ay kanyang mga balabalahibo ng ating kundol. At mayroong mga maliliit na mga balahibo na pwede pong matinik-tinik po sa ating mga kamay. Pero hindi naman po yan delikado. At may kutsilyo tayo dahil hatiin natin yan ang kanyang gitna para makita ninyo ang laman nito at talaga namang mahati natin sa gitna para kung gaano kalaki at gaano ito ka ganda ang loob ng ating kundol. So ayan, nakita ninyo. Puting-puti ang loob nito. At kamag-anak din ito siya ng upo. Ayan, may maliliit siyang mga buto. At mga puti-puti ang kanyang mga laman. Kung inyo siyang pagmasdan ay para lamang siyang upo. Pero kakaiba ito dahil ang kanyang hugis ay kita niyo naman paoblong. Ang upo kasi medyo pahaba. Depende ito sa uri ng mga upo. So ang buto nito ay maliliit. Di gaya ng upo ay malalaki. Kasama rin ito siya sa mga kamag-anak ng mga upo. Kaya, ayan, diba? Masarap itong lutuin sa ating hapag. Ang pagluluto nyo ay depende sa inyo kung gusto nyo ginisa o adobo o ginataan o kaya depende halo nyo ito sa mga isda, sinabawan o kaya sa mga karne ng baka para maiba naman ang inyong mga putahe. So ayan, dinala ko ngayon kayo dito sa isang kubo dahil dyan natin kinuha yung kundol. At ayan po ang itsura ng kanyang dahon at ng kanyang vines at ng kanyang mga ugat-ugat. Talagang kulay berde po ang kanyang pinaka-vines. Talagang ang buhay po ng kundol na ito ay kailangan po siya sa mga puno-puno. O, so nakita niyo po ang kanyang dilaw na bulaklak. O, di ba? Halos kung inyong pagmasdan ay magkakapatid talaga rin sila ng patola. Ganyan din ang kulay ng patola. Ang kalabasa, ganyan din po ang bulaklak ng kalabasa. Lahat ng mga gumagapang na mga gulay at kahit nga yung cucumber, ganyan, ganyan din po ang kanyang bulaklak. Iba-iba nga lang sila ng hugis at laki. At ang mga dahon halos magkahawig-hawig sila. O diba? Ayan, nakita ninyo sa bubungan. Talaga namang gustong-gusto niya doon siya gumapang para makabunga siya at maka-relax at makadami siya ng mga dahon. Ayan o, ang puno ng niyog. Talaga namang ginapangan niya na talaga pati ang mga dahon nito para magkaroon siya ng expanded ang kanyang pagdadami ng kanyang mga bunga o kaya dahon. Healthy-healthy po ito ang ating kundol dahil tingnan mo naman, kulay berde talaga yung kanyang mga dahon. Sobrang lusog at saka gustong-gustong gumagapang talaga nito. So ayan, hiniwa na natin ang kanyang katawan ng ating kundol para makita nyo po ang loob dahil kanina hiniwa lang natin siya ng pagitna. Ito'y hiniwa-hiwa natin siya ng pagitna para makita nyo talaga ng tuluyan. Ayan, kasi pag hindi natin hiwain siya, ay medyo mahirap balatan. So ayan, kung inyo nakita, chinap-chop ko po yan o hinati-hati ko para ma-divide siya sa pagbabalat. So ayan ang kanyang tangkay, inalis na natin kasi medyo makapal ito ang kanyang balat. Ingat lamang tayo sa pagbabalat, parang papaya rin pag binabalatan natin. Ayan, no. Medyo matalim nga lang ang ating kutsilyo kaya medyo ingat tayo. So muntik tayo abutin ng kutsilyo kaya na pagbabalat. So kailangan ang paghiwa lang talaga natin ay dandahan lamang. So ayan, di ba, oh, napakadami na yan. So talaga namang napakaganda ng kanyang laman. So alisin natin yung kanyang mga buto kasi medyo matured na at talaga namang pag kinain natin yan hindi na matabla ng ating ipin dahil matigas na yan. So ang maiiwan na lamang dyan ay ang kanyang mga laman-laman. So parang papaya tingnan din siya pero mas matubig ito kaysa papaya. Ayan ang ating kundol. O, ayan o.
Diba? Kita nyo ang laman niya. Talaga namang parang sarap-sarap kainin ng hilaw. Pero hindi ko pa ito na-try kainin ng hilaw dahil luto lang itong kinakain ko. Siguro sa hilaw pwede rin kainin. Hindi naman nakakalason. At ayan, parang pwede na siyang itanim pero alanganin pa rin ang buto niya. At talagang napakadami yan dito yan sa amin. Ayan, o, natapos na natin yung sa pagbabalat at inalis natin yung mga buto doon sa loob ng ating gulay. So ayan na, hiniwa-hiwa na natin. O tingnan nyo naman. Napakaganda pagmasdan kung maalis na yung mga balat tsaka buto, diba? At take note po, ito po yung ginagawa po natin. Pwede po itong gawin yung candy para masarap naman.